Dream destination. Dream vacation. Lahat tayo may bucket list pagdating sa relaxation. Kasama man ang pamilya, tropa o kahit maging katrabaho pa, basta sa galaan, paniguradong game tayo riyan. Kaya naman, ganun na lang ang pagkadismaya ng Dubai-based O F W na si Leah dahil ang short vacation niya sa Pinas nauwi sa major disaster. Naabutan namin na halos patapos na siya sa pagtitipon ng mga kasamahan niya sa simbahan. Nagkaroon ako ng pagkakataong makasalamuha at makilala ang ilan sa miyembro ng kanilang grupo. Dito ko rin nalaman na hindi lamang basta miyembro ng simbahan ang turingan nila sa bawat isa. Para kay Leah, sila mismo ang kanyang pamilya.
Every time na umuuwi ako talaga, I want to make sure na I spend time with them, lalo sa sa daddy ko, kay Bishop Rene Gomez, at sa kay Pas-, sa mami ko, kay Pastor Lily. So, I want to make sure na kung, um, yung mag-, magkaroon din kami ng refreshment, ng bonding, at mapasaya ko din sila.
Yeah.
Kasi parang feeling ko, pag napapasaya ko sila, mas masaya yung puso ko.
Gaano na po kayo katagal, ma'am, na O- O F W?
Two years. Two years. Oo, two years.
Two years. Umuwi ka lang dito just to visit your...
Family and, uh, spend time with them.
Quality time at bonding kasama ang pamilya. Anya, once in a blue moon lang siya makauwi sa Pinas, kaya naman dapat sulit ang bawat oras niya rito.
Whenever I come home, I make sure na I treat them out. Alam mo yung kapag nakapagbigay ka, iba yung pakiramdam na kapag nag-share ka sa ibang tao.
Mm.
Na, kasi hindi naman lagi nila nararanasan yun eh. Yung ibang ka-church namin, hindi naman nila lagi nararanasan makapunta sa magandang resort. Naniniwala ako na hindi ako binless ng Panginoon para, para lang sa akin, kundi para i-share din sa iba.
Hindi na nag-aksaya pa ng oras si Leah. Sa tulong ng social media, ilang click at scrolling lang, nakahanap siya ng private resort noong June eleven.
First time ko nag-book sa Facebook. Usually, yung mga bookings ko, like booking dot com, mga Agoda, naghanap na agad ako ng resort na pwede naming pag-swimmingan.
Mm.
Tapos nahanap ko nga yung Fine Private Villa. Tapos nung nakita ko siya, sabi ko, ah, maganda to. So, bilang nagmamad-, mad-, nagmamadali kasi wala naman talaga ako enough time.
Mm. Mm.
One week lang kailangan meron ng resort, di ba?
Ah, ilang packs kayo dapat?
Dapat mga almost fifty ata kami.
Mm.
Tapos, kasi malaki yung nakita ko sa pictures, malaki, tas maganda. Eh di sabi ko, sige, pwede, pwede na to. Pinasend ko yung mga picture. Parang feeling ko okay naman, feeling ko legit.
Tila hulog ng langit ang fine private villa para kay Leah. ten thousand pesos for thirty packs ang package nitong overnight accommodation.
Anong impression mo nung na-check mo na sa Facebook?
Maganda, maganda yung resort. Tas alam ko kasya yung church. Tinanong ko yung price, mura lang. Yung date na gusto ko, meron sila.
Sino yung nakakausap mo doon sa Facebook?
Nung nagbubook ka?
Um, yung feeling ko yung admin ng Fine Private Villa, pero walang name.
At ang catch pa, less five hundred pesos agad kapag nagbayad ng full payment. Sino nga naman ang hihindi sa pausong offer ni resort owner?
So bilang syempre nagmamadali ako, tas hindi ko na, hindi ko talaga inisip na ma-scam ako eh. Kasi malapit lang sa amin yung, yung lugar.
Mm. Gaano kalapit?
ten to fifteen minutes, ganun. Nagbigay ako ng nine five, bank to bank, online banking. Oo.
Online banking?
Pero yung bank niya, parang sa online lang siya.
Okay.
Pero walang name.
BudolAlert! Mas mabuting mag-ocular inspection o puntahan muna bago magbayad sa inyong katransaksyon. Iwas budol na, mado-double check mo pa kung lehitimo ang resort na iyong napili.
Siya po si daddy ko, siya po si Bishop Rene Gomez. Siya po yung kasama namin na nagda-drive.
Nung pinasyalan namin, okay, siyempre. Tapos ikot kami ng ikot sa subdivision.
Drive.
Pero pagdating doon sa area na tinuturo ng address, puro puno na, puro, puro na parang, parang gubat.
Lote?
Bakante, lote. Sabi ko, baka gagawin pala. Ikot, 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 ng ikot hanggang sa mapunta na kami roon sa may baha. Sabi ko, Rem, hindi na to. Scam na to. Yung heart ko talaga nag-grieve, nagagalit, galit ako.
Pero huli na nang matuklasan nilang nahulog na sila sa patibong ng mga mandarambong dahil walang Fine Private Villa Resort sa address na nasa kanila. Tinuntun ko ang subdivision na tinutukoy ni Lia. Binisita ko ang opisina ng Town and Country Village Homeowners. Humarap sa amin ang head security officer ng kanilang subdivision.
Ilang years na po dito na head ng security dito, sir. Ah, yan po ay isang scam po. Ah, wala pong ganyang private pool dito sa loob. Marami namin natanggap dito na reklamo dahil dyan sa <clears throat> ano na yan, yung nang-scam. Nasa forty plus siguro po na mga pumapasok dito.
Sinamahan kami mismo ng head security ng subdivision sa Everlasting Street.
At narating na nga natin yung address ng sinasabing resort na Fine Private Villa dito sa Marilao, Bulacan. Pero imbes na swimming pool, baha yung bumungad sa mga nabiktima ng budol na resort owner.
Ayon sa Municipal Tourism ng Marilao, walang Fine Private Villa sa loob mismo ng subdivision na aming napuntahan o kahit mismo sa bayan ng Marilao.
I-check nyo or kaya doon sa aming page sa Marilao, uh, Marileños, meron din doon at may sasagot sa inyo na merong existing na, na establishment na hinahanap niyo.
Sandamakmak na pala ang mga reklamo sa pambubudol daw ng peking resort.
Beware po kayo, baka marami pang mabiktima. Papalit-palit po ng page name at marami ding atang page na ginagamit pang scam.
Marami na daw pong na-scam ito. Please pa-report po ng page kasi binlock na kami.
Hindi nag exist yung nasa location niyan pag pinuntahan mo. Ang lala mo!
Kung umaapaw ang reklamo sa impostor na resort sa Marilao, Bulacan, nasaan ang resort na nasa larawan sa social media? Nakita namin ito sa Lipa City, Batangas, ang layo na ng narating. Nagkataon lang na wala sa lugar ang may-ari ng legit na resort. Pero nagbabala na sila at gumagawa ng hakbang para wala nang mabudol pa. Nabudol man sila Lia, hindi naman ito naging hadlang para makahanap sila ng paraan para makapagsaya.
Natuloy pa ba yung swimming natin? Anong ginawa na natin?
Actually, natuloy. Um, natuloy dun sa resort malapit dun sa isang church namin.
Pero one thing's for sure, ito legit na resort na ito.
Ito legit na resort. <laughs> At ah, salamat sa Diyos kasi natuloy yung swimming at yung baptism at yung will pa rin ni Lord yung natupad sa araw na yun.
Tulad ni Lia, nalungkot din akong malaman kung sa hanggang saan ang kayang gawin ng ibang tao para makapanloko. Ang nakawin ang perang pinaghirapan ng iba para sa sarili nilang kapakanan. Magsilbi sana itong paalala na huwag basta-bastang kakagat sa mga ipinapakita sa social media. Palaging maging segurista para wala na silang maging biktima. Ako po si Gio Robles at ito ang aking BudolAlert.